Kung naghahanap po kayo ng video tutorial paano mag-create ng account sa GCash, step by step, nasa tama pong video po kayo. So, panoorin niyo yung video at gagawa ko ng tutorial para makagawa kayo ng inyong GCash account. Hi guys, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, my name is Mark from Pinoy Influencer. Ang channel ko po ay nagtuturo pa paano kayo kumita ng pera online, tutorials, motivation, trading at mga investment. Kung interested kayo sa mga ganong klase ng content, consider subscribing by hitting the subscribe button at i-on mo na rin yung notification bell. I will notify and update you kapag may bago akong upload na video. Ma-appreciate ko rin kung hit nyo na agad yung like at i-share nyo to sa lahat ng mga friends nyo na gustong kumita at gusto ng mga tutorials gamit po yung GCash. So ngayon guys, para makapagsimula na tayo mag-create ng account, so una, install nyo muna yung GCash app gamit po yung sa Play Store. Pwede nyo pong punta kayo sa Play Store or pwede po kayong pumunta sa App Store. Meron na po yan. So ang next step natin, dahil na-install na natin, ay i-click-click na natin tong icon na to. I-click natin siya. And dito guys, lalabas na, ilalagay lang po natin yung ating cellphone number. So ngayon, meron na akong GCash account pero pwede ho tayong magdagdag pala ng additional na GCash number para, pero yun din na yung account natin. Okay? So ngayon, nilalagay ko yung aking mobile number dito. Yan. Yan. So and then dito, makikita nyo, i-click lang natin tong next. Yan, palitan natin yung kulay, yellow natin. So, click natin tong next. And then kapag okay na siya, yan, click natin tong next. Makukuha natin yung authentication code. So makita nyo guys, kung yung cellphone number na yan nandito sa cellphone nyo, magpa-pop up na siya. So pwede natin i-check. Click natin yan. So dito, ang O T P natin ay six four seven five nine four. six four seven five nine four. six four seven five nine four. And dito guys, yan. So mamimili po kayo. Ano ba yan? New account or recover account? Siyempre, dahil itong cellphone number ko na to is bago, i-click ko na itong new account. And mababasa natin dito na three easy steps lang. So napakadali siya guys. Gagawin natin ay i-click lang natin to. Dito, i sasabihin natin kung kailan tayo, kailan yung birthday natin. So halimbawa, okay, ito ay sample lang siya guys. Yan. So ilalagay nyo lang kung anong year and then click nyo lang po yung okay. And then dito, are you a Filipino? Siyempre, kung ikaw ay Amerikano, edi siyempre Amerikano. Dahil Pilipino tayo, click lang natin tong yes. Then, click natin tong confirm. Dito guys, I-input natin yung ating mga information. So dito, kailangan niyang ilagay natin yung first name. Kung marami po kayong pangalan, lagay nyo po lahat dyan. Kung mahaba yung pangalan nyo, ilagay nyo pa rin dyan. Hindi po yung nickname. So ilalagay ko po yung aking pangalan dito. Lagay natin. So actual tayo para makita nyo din yung mismong step by step na gagawin. Then ilalagay natin yung middle name natin. Pero ito guys ay i-blurred ko siya kasi hindi pwedeng makita dyan. So kung wala po kayong middle name, pwede rin po yun. I-click nyo lang po yung box dyan sa baba. Ito yon. So pero kung meron kayong ginagamit, ilagay nyo po siya. And then ilagay natin yung ating last name dito. And dito guys, makikita nyo, pwede po kayo maglagay ng email address. So ang email address for recovery, pwede po yan. Kaya dapat sakto at accurate po yung mga ilalagay nyong mga information dito. So ilalagay ko yung sa akin. Yan. Then at gmail dot com. So pwede rin po yung Yahoo guys ha. So any email po pwede siya. So then dito, main source. Ano ba yung main source nyo? Halimbawa, kung kayo estudyante, allowance, pwede yan. Cash on hand, e-money, at marami pa pong iba. Investment, personal savings, rental income. So napakarami po yung category. Pero depende sa inyo guys ha. Pero ako, gagamitin ko siya na personal savings. Yan. And then dito, ilalagay naman natin yung current address natin. Yung address nyo ngayon. Okay? So kasi merong mga uh, isa yung address nyo na sa province o kaya nasa Manila o kaya nasa ibang bansa. So ilalagay natin ngayon yung province natin. So dito, mamimili na lang kayo, hindi nyo na itatype. Ang gagawin nyo, kasi ako ay nasa Cagayan, so i-click ko lang yung Cagayan. And municipality, pipili na lang din po kayo dito. Ayan, so pili na tayo, hindi na natin itatype siya. Kaya madali na po siya. Then, yung barangay, meron na yung mga options. Pero naka-blurred to guys ha, para hindi nyo rin, okay? And then dito, house number. So halimbawa, sa province kasi hindi uso yung house number. So, pero sa Metro Manila, napaka-importante yan. O kaya sa city, importante yan. So ako maglalagay na lang ako ng aming uh, ilalagay na ad-, kahit ano na lang po dyan, po pwede lang naman yung address, home address. Then, eto guys, kung yung inilagay nyo po sa present address nyo, yun yung permanent nyo, i-click nyo na po yung box. Pero kung hindi, eh yun maganda naman. Palitan, i-click lang natin yung box. Yan. And then dito, para hindi na kayo mahirapan. So, do you have a referral code? So, meron akong referral code nandyan sa code yun. Ika-copy nyo siya and ilalagay nyo po dyan. Ngayon, kung ayaw nyo naman, no problem naman eh. Click nyo lang po yung, okay, next. Yan. So, wala naman tayong referral na inilagay. Pero sa akin, meron yan. Pwede nyo po itong gamitin. And then, para sigurado is reviewin nyo yung information kasi baka nagka-typographical error kayo, pwede nyo siyang balikan. Okay? Para hindi kayo magka-problema along the way. Kaya, babasahin nyo po yan isa-isa. Yan, yung information na inilagay nyo. Then, kapag okay na siya, Okay? So parang ito, hindi pala siya okay. So magbabak lang ako. Yung type ko kanina doon, meron mali. O, tama po yun. Kaya dapat ay, yan. So i-click lang natin. Do it later. So yung aking house number ay mali yung na-type ko. So okay na rin yan. So pwede rin yung next na lang. And then kapag okay na siya, click lang natin yung confirm. Ngayon, maglalagay na tayo ng M PIN. Ano ba yung gamit ng M PIN? Kapag gusto nyo i-access yung mismong GCash nyo, yan yung itatype nyo. Nakalagay dito para hindi kayo mahirapan, avoid yung zero zero zero, one two three four, at yung, yung birthday or yung birth year nyo. So, avoid nyo yon para ma-, hindi, kasi, hindi nila madaling kopyahin. So, maglalagay lang ako ng sample ngayon dito. Ayan. So, uulitin lang natin dito sa baba. Ayan. Then, dito sa baba, then click nyo lang po yung I agree. So, yung box na yon, then confirm para makita nyo din. And then dito guys, lalabas na yan. So, meron na tayo. It's here, introducing account secure. So, yes, register this phone. Ngayon, tinatanong niya kung yung phone ba na to ay yung gusto nyo i-register. Kasi dati, okay lang kahit anong phone. Pero ngayon, medyo mahigpit na si GCash for security reason, click lang natin tong yes, register this phone. Pero pwede nyo rin pong i-register sa iba na bago nyong phone. Halimbawa, so click lang natin tong register this phone. Ngayon, magte-text yan ng yon na, na agad four seven nine two six two, four seven nine two six two. Yan. Then click mo lang yung submit. Yun. So nakita nyo guys, congratulations. So magte-text din siya. Account secure ka na. So meron ka ng panibagong GCash account. Ngayon, so pupunta na tayo ngayon sa dashboard. Click natin yung dashboard. So, pwede nyo pong i-verify ngayon. So, halimbawa, uh, verify to access all GCash feature. E, paano kung ay, hindi nyo muna ma-verify? Okay lang din. Magagawa nyo na po yung uh, mag-scan, mag-pay bills, buy load, offline cash in. Magagawa nyo na po yan kahit hindi pa po kayo nag-verify. Pero kung gusto nyo nang i-verify, pwede pa rin. So, pwede po tayong gumamit ng mga I Ds. So, ano ba yung mga I D na tinatanggap? Driver's license, passport, pati yung U M I D, po pwede na po siya. PhilSys, po pwede rin po siya. Di ko lang sigurado yung I D ng school kung po pwede siya. Pero, tinatanggap na po yung mga sinabi ko. Or, pwede nyo pong i-check kung ano po yung kailangan nila. So, ngayon, hindi muna natin gagawin yung pagbe-verify. So, gagawa tayo ng panibagong video to verify. So, click natin tong dashboard.
Okay? So nakikita nyo guys, so okay na siya. Yan yung basic na ating account. Yan guys, oh. So meron na tayong account and this is new GCash account ko. Ngayon, okay, so halimbawa, pwede na natin siyang i-explore. Pwede na tayong bumili ng load. Pwede na tayong magbayad ng bills. Merong A plus reward. And pwede na rin ho tayong mag. So hindi natin magagawa yung mag-send, mag-borrow, mag-transfer kung hindi ho tayo verify. So ngayon gagawa ako ng second video paano mag-verify naman dito sa GCash. Then, so i-click lang natin tong view all. So, pwede tayong mag-tap to pay. Ito na po yung mga makikita nyo dyan guys. Oh. Okay? So, gagawa ako ng second video nito papaano naman mag-verify para hindi masyado mahaba dito sa GCash. So, ito lang yung aking tutorials. Kung nakakuha po kayo ng complete guide at tutorial para magkaroon ng GCash account, okay lang ba guys na i-hit nyo po yung like? At kung nagustuhan nyo po yung video, mag-type naman po kayo dyan sa comment box ng I love GCash. Ibig sabihin, nakarating kayo sa part ng video na to. So once again, this is Mark from Pinoy Influencer. Thanks for watching and see you on my next video. Thanks and bye-bye.